Yan mga kaisan, ibinili ko po si nanay ng gamot sa lagnat. Ay ayaw naman pong umuwi. Magpapacheck up po ay. Ewan kung para sa lagnat ata ito, pero mas maganda yung mapapacheck up ay. Nilalagnat po ang inay, ay ayaw namang umuwi. Sabi ko umuwi at kakaunin ko. Ay ibinili ko na lang ng gamot. Bibili po tayo ng ano, prutas. Tara ito. Palengke po, dadaan tayo ng palengke. Tita, pabili nga po.
Yes?
Ay.
Ano, dini, pumasok ka. Diyak ka sa mangustin.
Hmm?
Daming mangustin.
Ngayon, maraming bulaklak po uli.
150 po dyan. Pili na po.
Nan, nanay yung 500.
Matamis po ba ito?
Oo, tumikim ka. Sikain sa ano, vlogger.
Ano nga po?
Ilan, sir? Dalawa.
Taga, oo, kapitbahay ninyo area. Saan ang inyo?
Ay, tita.
Ari ba yung anak ni ano?
Oh, Belinda po.
Oo.
Oo po.
Parang ako nakapalo.
Oo. <laughs> Ito nga.
Tony, ano nga ba?
Oh, Anthony nga po. Kapit bahay ko si tita.
Oh, diyan ka? Tanda ko ng ino. Saan ka na?
Ari nga po. Wala po bang medyo hinog? Pwede ba magkahiwa-hiwalay ay?
214 po, are. 210 na lang.
Magkano po kaya ari?
Ay,
Ay, yung mama, <laughs> yung mama.
Ayan. Tsaka ari. Ay, na ito nga po.
sama ko na, tita.
Oo, sama mo na po. Ari ba tita, Tagalog, Davao? Tagalog ano? Marami na uli.
Yun o, marami na
Ay, sa ano, sa amin, baka next month marami namang gusto niya. Ang daming bulaklak ngayon ay.
Ari, may matigas na isa.
Tama na dyan.
Sige tita.
Oo.
Ah, sige po. Thank you po. Ano? Ano? Ah, mga kaisan, hahati-hatiin na po natin ang bigas. Bali, ang nagtatrabaho po sa atin ay 15. Yun ay palit-palit po. Tatakal-takalin po natin. Aba, ama.
Uunahin ko po muna yung aking mga kababata dito, tsaka yung mga nagtatrabaho po. Tapos pag may nato sobra po, ipamamahagi po natin doon sa malayo po. Kami po ay naghahanap ng 100 bata na deserve po na mabigyan ng notebook. Yung talagang as in walang-wala talaga. As in zero. Bali, ang nakalista na po sa amin nasa 35 na. Yan, naghahanap pa po kami ni Mrs. Yung talagang yung hindi kayang ano, bumili po. Yan po ang pinag-iipunan namin ngayon. May listahan na po kaming nasa 35. Ayan. Sa mga nadadaanan po namin, pag minsan kami nagala, ayan. Yung pag nakakita ka namin na bata na lansangan na hindi talaga kaya ba, pinupuntahan namin. Ay ano mga kaisan, 37 years old na ako. Ibig sabihin nasa kalahatian na tayo ng buhay natin mga kaisan. Kaya laging pinag-uusapan namin ni Mrs. ay ano na, medyo maedad na tayo. Mag-aano pa tayo dito sa ano, mundo. Eh yung mga anak natin okay na. Tapos may mga ano na rin naman sila. May mga kaunting ano na rin. May mga lote na rin po yung mga aking dalawang anak. Eh kung bibiyayaan pa po tayo, ay di share the blessing po ng kauntian nga. Kalahatian na ng buhay mga kaisan. Eh pag may 30 taon pa, eh, utas na. Talagang ang bilis ng buhay ano. Daan lang nga talaga tayo dito. Ay, eh. Yan ang bilis. Aba, sa taon ako'y 38 na. Sa October. Oh, ay pag may 2 taon pa, di ako'y 40 na. Pero thanks God pa rin. Yan ang bilis <laughs> mga kainsan. Eh. Yeah. Bale, ito po ay ano, may isang sako pa dun. 1, 2, 3, 4, 5. 6 na sako po ito. Tapos na pinagdarasal din namin ni Mrs. mga kaisan. Magkaroon kami ng ano ba, charity mga kaisan. Yun naman ay ano, yung charity yun mga kaisan, transparent naman yun. Yung talagang deserve ng mga matutulungan. Sana matuloy. Sa mga bata naman po ang ano namin, bata at matanda po.
Maliit pala yung nabili kong plastic mga kaisan. Pang ilang kilo kaya ito? Ah, mga tatlo. Ewan ko kung ilang kilo po ari. Kalkulahin mo daw ito eh, kung ilang kilo.
Mabigat na para mga dalawa.
Dalawa ito. Pwede ano. Tayo tayo. 2 kilo. Mga dalawa't kalahati ano. Liit po pala yung plastic. Kalkula ko po yung pang 3 kilo eh. Ilang kilo ito eh?
Mga apat.
4 na kilo. Mabigat din na ano. Ang mabigat din po. Mga ganun nga po pala. 4 to 3.5 po. Ito.
Ay, si nanay. Ay, nanay.
Ah!
Bigas po.
Ha?
Bigas. Wala ba dyan si Pud?
Ewan ko kung nasa naroon, hindi ko alam nga kung nasa naroon si Paul. Ano hini... Umabot ng paparang Pasko ka na ba?
Aba, ay kita mo naman nanay.
Eh.
Ay.
Hindi ko tatanggihan iyan.
Aba, ito.
Ati,
Hati-hati kayo.
salamat.
Ay, manong nga po. Ayan.
Salamat.
Oo. Sige po nanay.
Oo.
Si Pud po ba'y wala diyan?
Salamat. Ay, baka nakadlo.
Ah, sige po.
Oo.
Yung mga bigas si kuya. Kuya, yung maigil mo rin pang saing.
Salamat.
<laughs> Oo. Sige kuya. Nandun ito, ay, nandun yung bigas ninyo. Tao po. Ina, oh, toy.
Ano?
Si Inanang Hining.
Are.
Inana, ari nga po eh. Maigi rin. <laughs> Si Inanang Hining. Bigas po. Ilan nga po ba kayo?
Ha?
Kayo na po yung hati-hati na lang po kayo.
Oo, sige.
Tsaka ari po. Si Utoy oh.
Maraming salamat.
Sige po.
Salamat po.
<laughs> Oo. Toy. Si Pogi ay. <laughs> Ate.
Huwag mong patakin.
Ari kayo maigi rin. Eh ano mo ha? Yan. <laughs> Si ate. Maigi rin ate.
Yeah.
Sige po.
Talaga.
Ah, sige po inana ha. Sige po.
Sobrang igi.
<laughs> Sige Toy.
Bye-bye.
Ah, sige.
Bye-bye, Nicole.
Sige po. Ilan nga ba kayo pamilya diyan ano? May bibigay ng bigas. Hati-hati na lang kayo. Ayan. Yan kay ibigyan mo doon si na kuya. Tsaka si ate. Ilan ba kayo pamilya? Tatlo.
Dalawa lang kami.
Ay. Kayo nang bahala ha.
Oo, salamat.
Ah, salamat. Oo. Sige.
Mga kababata ko po mga kainsan, sa mga kalaro ko po nung bata po ba ako. Dito po kami lagi nadaan ay sa lugar na ito. Ito po ay hindi ko bigay. Ito po ay sa inyo mga kainsan. Dumaan lang sa akin. Sa amin, dumaan lang. Kain. Pauwi ka po ba?
Oo.
Tara po.
Tara. Ay, mag-ipos sa
Kakarga ata na saging ah.
Oo nga, inaro kay Darmo nga. Ah.
Ah.
Hinog na nga yun ay. Ba, bigas ba yun?
Oo.
Tinawag ba?
Ay, hindi po. Eh, kumuha ka nga po ng isang mapail.
Bakit?
Bibigyan kita ng isa. May rin yung pang saing.
Mamaya. Mamaya. Kita ko yung tatakal. Ba't natakal na yun?
Ah, bigas po. Bibigyan ko po lahat ng ano.
Ah, salamat.
Oo.
Tama-tama, may dala ko pa.
Oh.
Ano?
Ah, kasama na yun dun sa bahay. Ah, tanong nga ba? Ay, hindi.
Bigyan mo na diyan.
Nakakabagat ka na sawa, sawa. Ha? Sawa, sawa. Ha?
Bakit?
<laughs> Hindi, niloloko ko po lagi. Ate, ano yung bigas?
Ay, ito, papain ko.
Salamat!
Yeah. Maigi rin ate. Ah. Oo. Walang tao din, kay Pusoy.
Ay, walang tao dyan. Patong mo na lang diyan sa ano.
Hindi ako kay Pusoy, may taas kaya din.
Kung sinabi mo ito sa mga bata, namin mga bata. Sabagay na.
Makikita po yun.
Alam mo na.
Yo, maigi rin tatay pang hapunan. Sige po. Tatay, libre po are. Bigay mo nga po rin kay tatay. Ay, di po yung anak ng aking mga kababata.
Ano ba vlog na?
Nagano yung tatay mo?
Ah, Papa ko yung nag-ano po dun.
Nagano tatay mo? Ha?
Trabaho po.
Ay, ito eh. Kayo ba'y magkakapatid? Ay, sino nga bang kababata ko ng tatay, ari?
Ah.
Kayo ba'y magkakapatid?
Tapos ba ito?
Magkakapatid ba kayo?
Hindi po, magpipinsan po.
Ayo.
Magpipinsan po kami dalawa. Yan to.
Dali muna na sa inyo ha.
Ah.
Kayo, Toy.
Ope. Kayo pa po. Go!
O, Toy. Dali muna na sa inyo ha.
Dun! Salamat po. Dun.
Kumusta mo na lang sa tatay mo, Toy?
Ah, salamat po, kuya.
Ah, sige, Toy. Kuya po kaya? Ate, si kuya po. Si kuya.
Ako doon sa kabila.
Ay, bigas!
Oo.
Ay, thank you po. Maraming salamat po.
Kuya. Ayan, bigas po. Oo nga po. Si kuya kaya ate na din eh.
Sabi ba ako siya sa ayuda?
Oh, labas na kayo at namimigay si Kuya ng ayuda.
Ay, isang pamilya isa po. Ay, ito pala.
Ay, gusto ko pamilya.
Ay, bakit ako yung wala? Tulo ako ah!
Ha?
Bakit ako wala?
Ay, po ba ano din po? Anak ka po ba ni ate?
Ang bahay ko nandun sa
Nasa looban po
Ay,
looban.
ang bahay nan.
ay si ate yun na din eh, si kuya.
Ay, ito ang bahay ko.
Ari nga ibigay mo kay ate. Oh, ari sa iyo.
Uy, salamat. May pasaing ako.
Ari ibibigay mo kay ate ate sa dulo.
Ah.
Kay Iblim.
Ay, doon pa po. Basta may tagalooban po doon isa.
Ay, oo,
Ay, sige.
Si Ate Edlin.
yung dun na sa may...
Dito ko na lang.
Ah, ate.
Ay, thank you po.
Oh, ibigay mo na lang kay ate ha. Toy. <laughs> Mga asawa po ng ating mga ano, mga nagtatrabaho dati po sa bukid. Pero dito na po sila naninirahan sa kabila. Mga nakasama ko po dati sa pamamaupa, sa mga pag-aani po ng palay. Ayan, ito. Yan mga kaisan. Diyan po dati tayo nag-aani ng palay. O yan, paparehan. Tsaka po sa mga sa kay Kuya Nanding, Malapinggan, doon sa kabila. Ari. Ito po ay ano, galugad po namin dati pamamaupa. Nakiki-harvest po kami ng palay. Nung araw po. Yan. Yan, dito po, Malapinggan, kung tawagin po. Yan. Yan, dyan ito eh. Si Kaparmbin, ako, si Tatay. Yan. Nakiki-ani po kami. Medyo sinwerte lang po ng kauntian.
Ah, mga kaisan, bahay na po kami. Nakakita po kami ano, kabataan na yanong sipag, naalala ko yung sarili ko eh. Binigyan natin ng bigas eh. Nagulat siya no, eh. Binilang ko po ng espasol, no? Titikman natin eh. Titikman po natin yung espasol niya, nagulat siya eh. Pero nakikita ko ito yung batang yun, sabi ko ito, after 5 years. Asinsado kita ko yung bata. Masipag eh, bata pa. Masarap. Nagala ko po ng espasol. Kainitan. Mainit-init pa yun. <laughs> Masarap po. Yan, salot sa iyo ito eh. Tatay, bigas po. Gusto mong bigas? Tatay! Hindi ako narinig. Kasama ko dati paghihila si tatay. Hindi naman ako narinig. Mamaya dadaan ako sa kanila. Yan mga kaisan. Marami pa. Mamaya ulit tayo mamimigay at tayo po muna ipabukid. Mainit. Pabukid po muna. Yan mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. God bless po.